Hi guys! Pwede ba gawin na private yung ating messenger at para makaiwas kayo sa mga hacker or scammer?
Yes, Daddy.
So sundan nyo lang ito at ituturo ko. Let's go! So punta tayo sa messenger natin. Click natin yung menu. Then punta tayo sa settings. Then scroll down natin. Punta tayo sa privacy and safety. Then punta tayo sa message delivery. So yun na guys. Click natin yung friends of friends on Facebook. So ito yung mga friends ng mga friends nyo sa Facebook. So dapat naka-message request at hindi uh, magpupunta sa inyong chat. Then back tayo. Pupunta tayo sa pages you follow, yung mga pages na na-follow nyo. So dapat naka-message request din ito. Then others on messengers or Facebook. So ito mahalaga ito guys, yung mga taong hindi nyo talaga uh, friends sa Messenger or Facebook. So dapat naka-message request ito. So mahalaga yan guys yung setting na yan para maiwasan natin yung mga hacker at pwede nating i-review muna yung mga message nila bago natin i-accept. So thank you for watching. Share din sa iba para malaman din nila.